Presyo ng mga prutas sa Binondo, inaasahang tataas. Naritong news scoop ni Kim Gomez.
Wala pang paggalaw sa presyo ng mga bilog na prutas sa Binondo, Maynila, ilang araw bago ang pagsalubong sa bagong taon. Sa ngayon, naglalaro sa forty pesos ang presyo ng kada piraso ng peras, habang nasa fifty pesos kada piraso ang presyo ng Fuji Apple at aabot sa fifty pesos hanggang one hundred pesos ang presyo ng kada piraso ng orange. Nasa one hundred pesos naman ang presyo ng kada tatlong piraso ng kiwi, habang nasa one hundred pesos din ang kada apat na piraso ng ponkan at lemon. Kaugnay nito, aabot sa one hundred fifty pesos kada kilo ang presyo ng suha at melon, habang nasa one hundred eighty pesos kada kilo ang presyo ng honeydew at nasa four hundred pesos hanggang five hundred pesos ang presyo ng kada kilo ng grapes. Nasa one thousand five hundred pesos naman ang presyo ng kada kilo ng cherries at three hundred pesos ang presyo ng kada one fourth kilo ng blueberries. Paliwanag ng mga nagtitinda, sa Biyernes pa inaasahang magmamahal ang presyo ng mga prutas. At yan ang News Scoop. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.